Masarap talaga maglomi pag taglamig. Walang araw na hindi tayo gigising ng umaga, kaya naman magpainit na tayo ng ating mga sikmura. At syempre, magluto na tayo ng kanilang umagahan. Nagluto na nga pala dyan ako ng tapa at nagsaing na din. At para nga po makatipid, ang pagluluto ko po ng sinaing ay hanggang tanghalian na para tipid. Madilim pa nga sa labas, kaya naman natuwa akong buksan uli ang Christmas light namin at talagang feel na feel ko na na malapit na ang Pasko. Char. Umaga na lang ako babawi kasi kagabi ay hindi ko naman to nabuksan, nakalimutan ko na, Diyos ko day. At syempre sa ating mga Pilipino, kinaugalian na natin magpandesal sa umaga, sawsaw sa kape, sinong relate? Nakahanda na nga ang pagkain nila at kakain na lang o isang kagat, mukhang antok pa. Nakasimangot nga ang motherhood nyo dyan. Paano ba naman si Papa Bernard, agang-aga pinagtatahi ako ng paborito niyang pantalon. Ang sabi ko meron pa naman siyang gagamitin, eh yun talaga ang gusto. Maichika ko na lang din sa inyo, pinabunutan ko nga rin pala ng ngipin si Kuya Brent at talaga namang gustong gusto niya na tanggalin yun sa may sungki niya. At dahil mura lang dito sa center ay may libreng gamot pa. At dahil nga siguro may anesthesia pa yung kanyang bibig, hindi niya ata namamalayan, tumutulo na yung ice cream niya sa bibig niya at manhid pa, kaya ang amos. Pagkabunot nga niya ng ngipin, aba, ang unang tinanong sa doktor kung pwede daw siya mag-ice cream para-paraan para makabili ng ice cream, Diyos ko day. At dahil si Mickey Boy ay naiwan sa bahay, syempre may pasalubong tayo. Ano pa ba, edi McDo. Fries at burger nga lang ang binili namin doon at wala naman tayo ngayong budget, pinampabunot na ng ngipin. Medyo nakakainis nga lang at ang pangit ng panahon ngayon, pabugso-bugso lagi ang ulan, kaya naman hindi na nawawala ng ubo at sipon ng mga bata. At pagka-uwi nga po namin ni Kuya Brent, ang sabi ko po sa kanya ay humiga muna nang hindi po mabaytag ang ngipin. Sumasakit na nga daw po dahil siguro wala na anesthesia, pero napansin ko tuloy pa rin ang kain. Napansin ko nga lang yung isang bata dito nagmumukmok, kulang pa ata ang pasalubong namin at parang galit pa. Hindi daw namin sinabi na dadaan daw pala ng McDo, sana daw pala sumama siya. Diyos ko day, Mickey Boy, sa kainan talaga ay maaasahan ka. At ayun nga, sabi ko maliligo lang ako at maya-maya ikakain ko na lang sila ng paborito nilang lomi. Kasama nga dyan ang langit at tumila, kaya naman nailabas ko yung magkapatid. Tinanong ko naman si Kuya Brent kung sumasakit pa ang ngipin niya. Ang sabi niya daw ay hindi at malambot lang din naman ang lomi, kayang-kaya niya yun. Naligo na nga dyan ang motherhood at isang linggo na ata ako hindi naliligo. <laughs> Charot. Maya-maya nga lang po ay dumating na ang aming order. Pinagpiga ko na nga po sila ng kalamansi na may sibuyas. Mahilig kasi dito si Kuya Brent. Special lomi nga ang aking in-order at dalawang order po ito. Kaya naman bago pa po yan lumamig dyan ba, nilantakan na namin ang kain at masarap kumain ng lomi kapag taglamig, diga po. Ipinaglagay ko na nga po sila sa kanilang mga plato at wala munang usap-usap. Char. Kainan muna. Nawala na nga ang toyo ni Mickey Boy at lomi lang pala ang makakapagpa-good vibes sa kanya, Diyos ko day. Buti na lang talaga po ay may malapit sa aming kainan ng lomi kaya naman hindi na kami lalabas. Dito lang po kasi to sa loob ng Imperial sa subdivision. Nga lang, pagkatapos namin kumain ng lomi ay eto na naman, umaambon na naman, kaya naman nakapag-stay pa kami dito ng ilang minuto bago umalis. At dahil nga may malapit na bilihan ng pang-ulam dito ay bumili na rin ako nang hindi na ako magluluto pagbalik.